Good morning, good morning, ang sabi ni Idol.
Tara, good morning mga idol. Tara, kain po tayo mga idol. Ito, binigyan po tayo ni Kuya Melo. Binigyan niya po tayo ng lapu-lapu. Salamat nga pala kay Kuya Melo ha, binigyan tayong ulam. Tara, kain po tayo. Sarap nito, sweet and sour, lapu-lapu. Kain po mga idol. Mga hindi pa po kumakain dyan, kain tayo.
Kain po mga ka-idol.
Kain po tayo. Ah. Sarap ng pagkaluto. Solid to. Sarap. Lapu-lapu. Mas yummy. Kain po.
Bye mga ka-idol.
Bye, ka-idol.
Baka naman pa-subscribe at pa-like naman sa video na to.
Pa-like and subscribe po sa page po namin. Salamat po. Bye.
Bye.